A B S C B N, pinag-aaralan ang susunod na hakbang matapos ibasura ng M T R C B ang apela ng It's Showtime sa twelve-day suspension.
Naglabas na ng official statement ang A B S C B N ukol sa pagkakadenay ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B sa inihain na motion for reconsideration ng It's Showtime. Ito ay kaugnayan sa naunang pasya ng ahensya na patawan ng twelve-day suspension dahil sa ilang paglabag ng programa. Isa na nga rito ang pagkain ni Vice Ganda at Ion Perez ng Isang sa kanilang segment na Isip Bata. Naihain na sa amin ang desisyon ng Movie and Television Review and Classification Board, at itinanggi ang aming motion for reconsideration para sa programang It's Showtime, at pinag-aaralan namin ang aming options, saad ng A B S C B N sa kanilang inilabas na pahayag. Pagpapatuloy nito samantala, habang hindi pa final at executory ang ipinataw na suspension. Nais naming ipaalam sa aming viewers na patuloy pa rin nilang mapapanood ang It's Showtime sa Kapamilya Channel. A two Z, at T V, pwede rin itong mapanood sa Kapamilya Online Live, I Want T F C at T F C. Lubos naman ang pasasalamat ng A B S C B N sa lahat ng mga sumusuporta at patuloy na nagmamahal sa programa. Buong puso po kaming nagpapasalamat sa lahat ng nagmamahal, sumusuporta at nanunood ng aming programa. Patuloy kaming maghahatid ng saya at inspirasyon sa aming minamahal na madlang people, ayon pa sa pahayag ng Kapamilya Network. Matatandaang nitong Huwebes ng hapon, September twenty-eight, nanindigan ng M T R C B sa kanilang naunang desisyon na patawan ng twelve-day suspension ang It's Showtime sa pag-ere sa G T V, A two Z at Kapamilya Channel. Ayon sa resolusyon na inilabas ng naturang ahensya, the Movie and Television Review and Classification Board M T R C B released a resolution dated twenty-eighth of September twenty twenty-three, denying the motion for reconsideration M R filed by G M A Network Incorporated and A B S C B N Corporation.
Said M R S sought relief from the board's ruling dated August seventeenth, twenty twenty-three, regarding the July twenty-fifth, twenty twenty-three episode of the live noontime television program It's Showtime, specifically, during the show's Isip Bata segment, in which hosts Ryan Bang, Vice Ganda and Ion Perez allegedly acted indecently or inappropriately in the presence of children, which is alleged to have violated Section three C of Presidential Decree Number one nine eight six and its implementing rules and regulations, in view of which, the board's decision dated seventeenth of August twenty twenty-three affirmed.